Magandang araw sa inyo mga kabarter, mga kabakyard. Ibabahagi ko po ngayon sa inyo ang aking natutunan sa pag-aalaga ng mga manok, especially on their first week ng ating mga broiler chickens, kung saan ito yung pinaka-critical na stage para sa kanila. So tara po at pag-usapan natin. Ito po ang ginagamit kong vitamins sa aking mga alagang uh, manok. Yan po, oh. Progen C. <clears throat> Disclaimer lang po, this is not a paid ads. Progen C, bigay naman. Bakit nga ba mababa ang mortality rate sa aking mga broiler chickens? Ewan ko lang po, hindi ko kayo masasagot na masyado kasi hindi naman ako professional na at expert sa pag-aalaga ng manok, ng mga broiler chickens. Pero meron din po akong konting experience nung ako'y kabataan pa. Ang pinakauna ko pong ginagawa dyan ay pagbabantay ng maigi sa kanilang unang linggo. Uh, twenty-four hours, twenty-four seven, uh, halos twenty-four seven na uh, pagbabantay. Di naman sa talagang twenty-four seven, pero maya't maya ay pag nagigising ako ng hating gabi ay bumabangon ako para bisitahin sila, at ganitong nagsisiksikan ay pinaghiwa-hiwalay ko sila. Yan, para hindi madaganan yung iba at saka para ugaliin nilang uminom lagi at hindi sila ma-dehydrate. Gaya niyan. At palaging makakain ng sapat. Huwag hayaan na mawalan ng pagkain sa kanilang feederer.
Sa unang dalawang linggo. Sa unang, unang linggo ay siguraduhin na maya't maya ay bibisitahin nyo yung inyong mga alaga at i-check kung merong nasusugatan, at kung may masugatan man ay iwalay na kaagad para hindi tukain ng tukain ng kanilang mga kasamang sisiw. Yan po ang aking ginagawa. At kung sa vitamins naman, isa lang po ang ginagamit kong vitamins, Progen C lang po. Ito po yun, Progen C. Yan po, oh. Yan lang po ang aking ginagamit na vitamins. Dito sa amin medyo may kamahalan, twenty-five ang isang sachet. Pero nagagawa ko na yan ng ano, uh, dalawang timplahan. O, isang timpla ngayon, tapos bukas isang timpla ulit. Ganun po ang aking paraan sa pag-aalaga ng mga broiler chickens, especially pag ganitong unang linggo nila, which is yung pinaka-critical sa kanila. Huwag po nating hayaan na lagi silang magkukumpulan dyan sa isang tabi kasi di natin malalaman kung meron talagang naiipit na dyan, hindi na makabangon. O, gaya nito, kailangan yan, paghiwa-hiwalayin sila at siguraduhin na laging puno, laging merong laman yung kanilang feederer dahil hindi sila pwedeng mawala ng pagkain. Unlimited pa sa kanila dahil sa unang linggo pa lang nila. Kaya itong aking alagang ito ay eighty-two piraso. Ngayon ay isa pa lang ang kanyang mortality. Lagi ko silang binabantayan at chinecheck lagi ang kanilang painuman, hindi maubusan, at saka kanilang pagkain. At lagi ring i-check ang ilaw dahil baka merong mapundi. At ang aking kulungan ay nananatiling merong tabing Lalo na pag sa gabi. Kahit po sako lang, sako lang po ang aking ginagawang pantabing. Paikot po yan. Paikot po yan ng kanilang cage. Ganito lang po ang paraan ko ng pag-aalaga sa unang linggo ng aking mga broiler forty-five chickens. That's all for today's video mga kabarter. At kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking munting channel ay pakihit na po ng aking subscribe button at paki-like and share at pindutin ang notification bell para lagi ka po kayong updated sa aking mga bagong upload na YouTube videos. Thank you po. Maraming salamat mga kabarter, mga kabakyard.